Naniniwala ka ba na ang pagkatuyo ng isang ilog sa Middle East ay maaaring senyales ng pagdating ng wakas? Totoo kaya na sa ilalim ng ilog Euphrates, ang isa sa pinakamakasaysayang ilog sa mundo, ay may nakabaon na kayamanan ng ginto? At sino kaya ang mga makapangyarihang hari mula sa silangan na inaasahang darating sakay na kabayo ayon sa isang nakagigimbal na hula? Mga kaibigan, maligayang pagbabalik. Ngayon ay lalakbay tayo sa sentro ng sinaunang Mesopotamia, sa pampang ng Ilog Euphrates, upang saliksikin ang isang hiwagang nag-uugnay sa kasalukuyang mga pangyayari, nakabaon na kayamanan at mga propesiyang pangwakas ng panahon. Ang Euphrates, dugo ng isang sibilisasyon. Ang Euphrates, kasama ng Tigris, ang bumuhay sa tinaguriang Cradle of Civilization. Dito umusbong ang mga kauna-unahang lungsod-estado ng Sumer, ang Hanging Gardens ng Babylon at ang mga unang batas ni Hammurabi. Sa kahabaan nito, umiral ang mga dakilang imperyo. Para sa maraming pananampalataya, ito rin ay isang ilog ng mahalagang simbolismo. Matatagpuan ito sa Aklat ng Henesis bilang isa sa apat na ilog sa Hardin ng Eden. Ngunit sa parehong banal na kasulatan, partikular sa Aklat ng Pahayag or Revelation, binanggit ang isang kapuna-punang pangyayari kaugnay sa ilog na ito ng mga huling araw. Ang propesiya, pagkatuyo, ginto at digmaan. Narito ang pinagmumulan ng hiwaga. Sa Islamikong tradisyon, may nabanggit sa isang hadith ni Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan. Sinasabi rito, ang oras ng paghuhukom ay hindi darating hanggang sa ang ilog Euphrates ay magbunyag ng isang bundok ng ginto. Ang mga tao ay maglalaban-laban para rito. Sahih Muslim. Ito ay isang direktang propesiya tungkol sa pagkatuyo ng ilog at paglitaw ng isang nakabaon na kayamanan na magiging sanhi ng malawakang hidwaan. Sa Kristiyanong eschatology, partikular sa Aklat ng Pahayag 16 verse 12, ganito ang sinasabi, "At ang ilog Euphrates ay natuyo upang maghanda ng daan para sa mga hari mula sa silangan." Ang pagkatuyong ito ay nangyayari sa konteksto ng pitong panghuling salot at iniuugnay sa pagdating ng mga hukbo para sa isang pangwakas at malaking labanan. Ang kasalukuyang katotohanan, bakit tuyot ang Euphrates? Ngayon mga kaibigan, narito ang nakagigimbal na bahagi. Ang ilog Euphrates ay literal na natutuyo. Sa nakalipas na mga dekada, ang lebel ng tubig nito ay patuloy na bumababa.
Bakit ito nangyayari? Narito ang mga pangunahing dahilan batay sa siyensya at politika. Mga dam at baraha. Ang Turkey, kung saan nagmumula ang ilog, ay nagtayo ng serye ng mga malalaking dam tulad ng Ataturk Dam para sa irigasyon at kuryente na makabuluhang binabawasan ang daloy ng tubig pababa sa Syria at Iraq. Hindi maayos na paggamit ng tubig. Ang mga patubig at agrikultura sa lahat ng bansa na dinaanan ng ilog ay umiinom ng malaking bahagi ng tubig nito. Matinding tagtuyot at pagbabago ng klima. Ang mas maiinit na temperatura at hindi irregular na pag-ulan ay palalala ang sitwasyon. Ito ay isang totoong krisis sa kapaligiran at humanitarian na nagdudulot ng pagkasira ng kabuhayan at pag-aaway sa tubig. Ngunit para sa mga naniniwala sa mga propesiya, ang pisikal na pagkatuyong ito ay isang malinaw na katuparan ng unang bahagi ng hula. Mga teorya. Ano ang naitatago sa ilalim ng lupa? Kung ang ilog ay tunay mang natutuyo, ano ang ibinubunyag nito? Narito ang pinag-uusapang teorya. Teorya ng literal na ginto. Marami ang literal na naniniwala na may isang bundok o napakalaking deposito ng ginto na nakabaon sa latiwan o sa ilalim ng lumang kama ng ilog. Ang pagkatuklas nito ayon sa hula ay mag-uudyok ng isang gold rush at digmaan kung saan ang mga bansa at grupo ay mag-aagawan para rito. May ilang nagre-report pa nakakakita na raw sila ng mga piraso ng ginto, ngunit wala pang kinukumpirmang malaking pagkatuklas. Teorya ng makasaysayang kayamanan. Ang ilog Euphrates ay dumaan ng libu-libong taon na kasaysayan. Maaaring ang ginto ay tumutukoy sa nawawala at nakabaon na kayamanan at artifacts ng mga sinaunang sibilisasyon, Sumerian, Babylonian at Assyrian. Ang pagkatuyo ng ilog ay maaaring maglantad ng mga lungsod at libingang napakayaman sa kasaysayan at literal na ginto. Ang mas malawak na larawan. Ang wakas ba ng panahon? Ito ang pinakamabigat na katanungan. Ang pagkatuyo ba ng ilog Euphrates ay isang senyales ng end times o wakas ng panahon? Sa pananaw ng pananampalataya, para sa maraming Muslim at Kristiyano, ang mga pangyayaring ito ay nakapagpapaalala at nakapagpapalalim sa kanilang paniniwala. Ito ay nakikitang bilang isang pagpapatunayan na ang mga banal na kasulatan ay may kaugnayan pa rin sa makabagong panahon. Ngunit mahigpit na itinuturo ng parehong relihiyon na tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam ng eksaktong oras at araw ng paghuhukom. Ang papel ng mga mananampalataya ay manalangin, magsikap at sa mabuti at huwag maghintay ng walang ginagawa. Sa isang mas malawak na hiwaga, ang kwentong ito ay sumasalamin sa ating takot at paghangad. Takot sa wakas at paghangad sa kayamanan. Parehong makapangyarihang puwersa na pwedeng magtulak sa tao sa labanan o sa paghahanap ng katotohanan.
Pangwakas at paalala. Inuulit ko, mga kaibigan, ang ating tinalakay ay isang pagtatagni-tagni ng kasaysayan, kasalukuyang pangyayari at mga banal na propesiya. Ang pagkatuyo ng Euphrates ay isang nakakabahalang katotohanan sa kapaligiran at politika. Kung ito nga ba ay literal na katuparan ng hula tungkol sa wakas ng panahon, ito ay isang malalim na hiwaga na wala pa ring nakakaalam ng tunay na sagot. Huwag nating kalimutan na sa gitna ng mga spekulasyon tungkol sa ginto at digmaan, ang tunay na trahedya ay ang libo-libong ordinaryong tao sa Syria at Iraq na nawawalan ng kanilang pinagkukunan ng tubig, kabuhayan at kinabukasan dahil sa pagkatuyo ng ilog na ito. Ano sa palagay ninyo? Ang pagkatuyo ba ng ilog Euphrates ay isang babala mula sa langit, resulta ng pagkakamali ng tao o pareho? Ang ginto ba ay literal o makasaysayang babala tungkol sa ating kasakiman? Ibahagi ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe at bisitahin ang Jeromo G Videos para sa mas marami pang nakakaantag at nakapag-iisip na kwentong hiwaga. Hanggang sa susunod, ingat palagi, mga kaibigan.